So, shout out sa lahat mga kasusi. Andito kami ngayon sa Mang Inasal Acacia Lane at nagsiselebrate ng 4th birthday ng aming bunso na si John Gabriel. So, dito namin ginanap para wala nang hassle. So, ito lang po yung nakayanan namin na kunting Salo Salo lang dito para sa birthday ng aming bunso at naway nabusog namin kayo. Pasensya na po sa hindi namin na-invite. Babawi na lang kami sa sunod. So, sana sa mga pumunta, hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat at mahal kayo ni Gab Gab. Maraming salamat po. Ito yung kanta nila para kay John Gabriel.
Happy birthday, Gab Gab! Happy birthday, Gab Gab! Happy birthday, Gab Gab! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gab Gab!
Blow na, blow!
Dahil yan, may regalo ang Mang Inasal. Uwi mo na yung
So ayan, na maraming salamat nga pala sa Mang Inasal Acacia Lane dahil na-accommodate nyo yung birthday celebration ng aming bunso. Maraming salamat, shout out sa inyo sa lahat ng mga crew dyan at sa mga bisor nyo, sa officer nyo, salamat sa lahat. Dahil na kahit na napakaraming nakapila sa baba, so na-accommodate nyo pa rin yung celebration ng birthday ng aming bunso. Maraming salamat sa inyo, shout out sa inyo lahat dyan ng mga crew.